Hello guys! Welcome to my channel guys. Maglilinis ako ng hipon. Ayan. Gamit ang gunting. Tapos ito yung tubig na lalagyan ko sa malinis na tinanggalan na hipon. May harina siya, may asukal, may asin, may suka. Para daw mawala yung langsa. Masyadong matapang ang taho sa hipon. Hindi pa naman siguro malubat na. twenty percent pa siya. Nalubat siya, wala na. Sorry na lang. So yun guys, nakalinis ako. May lagayan ako ng lagayan ako ng balat. Habang nag ano guys, naglilinis ng ano guys, umiinom ng tsaa. Tanggalan ko ng ulo. Ang ulo itatapon ko na. Ganyan ang paglinis ng ano guys, ng hipon. Sabay tanggal lahat, pati tinae tanggal. Ayan. Oh, bago ako mag ano, kasi para madali. Kasi yung ulo nanunusok, tusok sa kuan, gloves, tutas ang gloves pagka. Ingay ng mga ibon ah. Video ko. Yung video ko. Tanggalan ko siya ng ano. Tanggalan ko muna ng ulo para madali. Yan. Bubukod ko yung para madali siya. Kasi para, para madali siyang tanggalan ng balat. Tapon ko ng ulo. Masarap to sigang sana eh. Walang pagsigang eh. Walang dali lang siya pagtanggalan ng ulo. Dali ang trabaho.
Yung iba, ice pa. Babasain ko lang ito. Para maano siya. Mawala yung ice. Madali siya pagtanggalan, unahin yung ulo. Madali lang tanggalin. Okay. Next. Unahin ko pagtanggal yung ulo bago ko siya gupitin. Ice pa yung iba.
يلا اطلع، يلا يلا اطلع، يلا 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 كوكو، يلا يلا اطلع، يلا
Basahin ko siya kasi ano,
يلا يلا عشان اعطيك اللي تبي. يلا يلا ماما حبيبي، يلا الشيطان.
pagkuhaan siya ng ulo guys, madali siya. Madali na.
Tanggalan ko ng ulo muna bago ko tanggalan ng mga ice pa yung iba. Yung ulo sana masarap to. Kahit sigang lang, sabaw lang kailangan. Walang pang, ano eh. Walang pang sigang. Tatapon na lang. Ay, inom muna. <laughs> Inom muna tayo.
Hmm.